Hello mga kasari, so ito yung mga pinamili natin kahapon at ngayon lang natin sila na-display. Ayan, so sa sobrang busy natin sa araw-araw ay talaga naman hindi natin na-display agad yung ating mga napapamili sa araw-araw. Gusto mo ba na magkaroon ka ng sari-sari store business? Pwes ito yung mga dapat mong alamin kung ano-ano yung mga items na dapat meron ka kapag nagsisimula ka ng sari-sari store business. Sa pagsisimula ng sari-sari store business ay hindi pwedeng mawala yung mga kape. Dahil alam naman natin na simula pa lang sa pagising natin ng umaga ay kape na yung sinisimulan natin na timplahin. Kaya sa umaga pa lang nagsisimula ng magbilihan yung ating mga customer ng ating mga kape.
At dapat kapag meron tayong kape, meron din tayong dapat asukal sa ating tindahan. At kung meron tayong kape at asukal, dapat meron din tayong noodles sa ating tindahan. Dahil ang mga noodles na alam naman natin na kadalasan na inaalmusal natin sa umaga. At syempre kapag meron tayong noodles, dapat meron din tayong itlog. Dahil isa yan sa mga inaalmusal natin sa umaga. At kapag meron tayong itlog, kailangan meron din tayong mantika. So pwede rin tayong magtinda ng mantika na patingi-tingi dahil mas malaki yung kita natin sa mga patingi-tingi. Kagaya dito sa aking tindahan, nagbebenta ako ng 5 pesos at 10 pesos sa mga tingi na mantika.
May mga customer kasi na hindi kayang bumili ng tigi isang bote ng mantika, lalo na kung nagbabudget lamang ang mga ito. At syempre sa pagsisimula ng sari-sari store business ay dapat hindi rin tayo mawawala ng mga dilata sa ating tindahan. At dapat meron din tayo sa ating sari-sari store ang mga condiments kagaya ng toyo, patis, suka, ketchup, Mang Tomas, Magic Sarap Ginisa Mix, Knorr Sinigang Mix, oyster sauce, Knorr Cubes, asin, mga paminta, dahon ng laurel at iba pa na mga ginagamit sa pagluluto sa araw-araw. Hindi rin dapat mawawala ang mga biskwit sa iyong tindahan lalo na kung nagsisimula ka sa iyong sari-sari store. Dahil ang mga biskwit ang kadalasan na binibili rin ng ating mga customer dahil nga pambaon sa school o sa pagpasok sa trabaho. At syempre kapag meron tayong mga biskwit sa ating sari-sari store ay dapat meron din tayong mga debote o mga juices. Dahil nga pantulak kapag nagbara yung ating mga lalamunan, di ba? Hindi maiwasan ang mabulunan kasi, kaya kailangan meron ka rin pantulak sa iyong tindahan.
At dapat meron din tayo sa ating sari-sari store ng mga chichirya dahil yan ang kadalasan na mabenta, bata man o matanda, may ngipin o wala, o di ba? <laughs> Hindi rin pwedeng mawala sa isang sari-sari store, lalo kung nagsisimula ka, ay yung mga alak. Dahil yan ang kadalasan na hinahanap naman ng mga lasinggero at lasinggera. O, di ba? <laughs> At kapag may alak, may balak bumili ng sigarilyo. Kaya <laughs> hindi pwedeng mawala yung mga sigarilyo natin sa ating tindahan. <laughs>